Welcome to my podcast. My name is Peejay Antiporda at samahan niyo ako and let's talk about life and how to get through it. This is my podcast, Paano Nga Ba? And today, we are going to talk about Paano nga ba maging isang mabuting ama. We set aside a day to honor our superheroes, ang ating mga ama, who is always ready to save the day at laging nariyan para sumuporta sa everyday troubles ng kanyang mga anak. May iba't ibang date ang iba't ibang bansa kung kailan sineselebrate ang Father's Day. Sa atin sa Pilipinas, gaya sa U S, we celebrate it every third Sunday of June. And for this year twenty twenty, ngayong araw na ito mismo, June twenty-one, twenty twenty. So before we start, let me greet every fathers out there a happy Father's Day. Sa lahat ng aking mga titos at mga pinsan, happy Father's Day! Sa aking mga ninong, happy Father's Day po. Sa aking mga kumpare at mga kaibigan, happy Father's Day sa inyo. Sa aking tatay, happy Father's Day in heaven pa. Sa aking biyanan, happy Father's Day, Daddy Ernie. And for all the daddy, papa, tatay, ama, itay, amang, erpat, tatang, saan mang sulok ng mundo, iba't iba man ang tawag namin sa inyo, iisang kahulugan ang aming pagbati sa lahat ng magigiting na ama ng bawat tahanan. Happy Father's Day po. No two fathers are alike. Magkakaiba tayo ng kinagisnan nating mga ama, ng mga tatay, at meron silang kanya-kanyang style sa pagpapalaki sa atin. Iba't iba ang kanilang personalidad, iba't iba ang kanilang mga strengths and weaknesses. But if we talk about being a good father, isang mabuting ama, meron tayong makikitang mga certain traits na common sa kanilang lahat. Kaya iyan ang pag-uusapan natin ngayon. So, paano nga ba maging isang mabuting ama? For new fathers, I hope that you'll get something out of it. Sa mga tatay na medyo ilang taon na ring ama gaya ko, nawa ay may makuha tayong bagong insight or be reminded kaya to fulfill our duties well. Sa mga tatay na veterano na at malalaki na yung mga anak nila, I hope it will remind you of your good old days with your children. And kung meron mang pagkukulang, di pa naman huli ang lahat. Kung di naman tayo tatay, nawa ay maalala natin yung mga fathers natin through this topic. And if you think this will help some people, please feel free to share it with them.
I grew up in a conventional home. Gaya marahil ng marami sa atin. Si tatay ang nagtatrabaho at si nanay naman ang naiiwan sa bahay para mag-alaga sa atin. We grew up seeing our dad's most important job is to provide for the family. They go out and work so we can have food on our table, roof over our heads, at makapag-aral tayo sa eskwela. Ang mga tatay ang bahala sa atin economically at si nanay naman ang paghuhugutan natin emotionally. At dahil madalas ay nasa trabaho si tatay, we see them as a faraway figure. Hindi tayo kasing close sa ating mga ama gaya ng pagiging close natin sa ating mga ina. My dad's work requires going to faraway places. Madaming pagkakataon na kahit holiday at weekend ay wala siya sa bahay. So kaming magkakapatid always look forward sa kanyang pag-uwi. Madalas meron siyang pasalubong galing sa probinsya or lugar na pinanggalingan niya. Pero ganun pa man, I always remember kapag nasa bahay si Papa, he makes sure that he spend quality time with us, lalo na sa aming magkakapatid na lalaki. He will sit with us and teach us how to write and draw gamit yung mga scratch paper na galing sa opisina. Makikipaglaro siya sa amin ng tirador, target yung mga lata ng sardinas sa likod bahay. He will play basketball with us. Siya ang aming coach. Isasama niya lagi kami sa pagbisita niya sa bahay ng kanyang mga kapatid at sa bahay ng aming lola. He teaches us boxing and self-defense at laging pinapaalala na kaming mga lalaki ay dapat laging handa na ipagtanggol ang aming mama at ang aming mga kapatid na babae, lalo na kung wala siya sa bahay. Hindi ko malilimutan yung mga pagkakataong yun. And if there is one thing that I learned from my dad and is trying to apply with my own kids, ito yung pag-cherish ng time, quality time sa aking mga anak. Time flies. Sobrang bilis ng panahon. Sobrang bilis lumaki ng mga bata. Kapag nag-browse nga ako ng mga pictures nila na pinost ko dati sa Facebook, sobrang laki na ng pinagbago agad nila. Madalas napapatanong na lang ako kung saan na nga ba napunta yung panahon. The time we have to spend with our kids before they get to know how to use their wings and fly is too short and precious. Before we know it, they have their own lives. Kaya try to spend as much time as we can with them and make it quality loving time. Siguraduhin natin and try to be present as much as possible habang kasama natin sila. Hindi lang physically present, dapat hindi rin nagdri-drip away yung mind natin. Hindi naglalakbay kung saan-saan ang isip natin. Pero let them feel na nandoon talaga tayo. Nakikinig at nag-enjoy kasama nila.
So paano nga ba maging isang mabuting ama? Kids will always be kids, but we have to help them learn and distinguish right from wrong. Paano? With a proper discipline. Lumaki ako sa panahong stick at sinturon ang gamit para madisiplina. Pero sa panahon ngayon, that kind of discipline may not be acceptable. Pero marami pa namang paraan para maturuan natin sila ng disiplina. But this should always be in our minds, anumang form of discipline ang applicable sa ating mga anak on different stages of their lives. Remember, discipline is about guiding and teaching our children. It's not about punishment or anger. Hindi dapat natin dinidisiplina ang ating mga anak dahil galit lang tayo sa kanila or kaya galit tayo sa asawa natin. But we discipline them dahil may gusto tayong ituro sa kanila. Most of the time sa ating mga tatay nakatoka ang pagdidisiplina, lalo na sa ating mga anak na lalaki. Maraming pagkakataon noong bata pa ako kapag napapalo ako ni Papa, di ko siya maintindihan bakit niya ako pinapalo. Buti na lang nandyan si Mama, pinapaintindi niya sa akin kung bakit nga ba ako napagalitan. Marahil ganito rin yung nakagisnan at nakalakihan nating view of our dads. Para silang mga sundalo, very tough, strict, and intimidating. Magtago ka na kapag alam mong galit yung tatay mo. Lumaki ang marami sa atin na yung tatay natin di nagpapakita ng emotion. Kaya lagi si nanay ang takbuhan natin pagdating sa mga bagay na yan. Kasi ganyan minold ng society ang image ng mga ama noong panahong yun. But as time goes by, nakikita natin na okay lang din naman palang i-picture si tatay bilang isang sensitive, caring, and hands-on dad sa kanyang mga anak. When we discipline our kids after their punishment, tayo mismo ang kumausap sa kanila at ipaintindi bakit natin kailangan gawin ito. We should not just discipline our kids thinking in our mind o sa sarili lang natin that we are doing that and we are doing what we are doing because we love them and we care. Kailangan ipaalam natin ito sa kanila. Let them know that we are not mad on them. Dapat alam nilang hindi tayo sa kanila mismo nagagalit, pero doon sa maling nagawa nila or their bad attitude. I am not happy with you is different with I am not happy with what you did. Iba yung galit ako sa'yo sa galit ako sa ginawa mo. Iba yung I don't like you sa I don't like that kind of attitude.
If they've done something wrong, you should help them see why and talk about how to avoid the behavior in the future, instead of simply punishing them and moving on. We should help them learn from their mistakes. Always let them feel and reassure them that our discipline is because we love them, but their actions and attitude, which is the reason for them being scolded, is not acceptable. At dapat rin marunong tayong mag-reward and commend sa kanilang good behavior. Let them know that we appreciate and are happy kapag maganda yung ginagawa nila. It is a form of positive reinforcement para ma-encourage sila to continue doing their good behavior. Praise your children's efforts constantly and be gentle with your criticism. Kung ano yung nakikita nila sa atin will somehow be imprinted on them. Maaari natin itong maipasa sa kanila pagtanda nila kapag sila naman yung mga magulang na. Sa bata at murang kaisipan nila, we should show them more than a one-dimensional view of us and fatherhood. We should be tough when we have to, but be also willing to show our soft and lovable side and relatable nature. So paano nga ba maging isang mabuting ama? Isa pang nakalakihan nating kaugalian ang huwag tayong sasali sa usapan ng matatanda. But in this generation, kids are encouraged to participate in our conversations. Good communication with children involves listening well and talking in ways that encourage our kids to listen to us. Ang sabi nga, di ba, communication is a two-way street. Kung gusto natin silang makinig sa mga pangaral natin, dapat matutunan din nating ma-encourage sila na makipag-usap at ipahayag ang kanilang mga saloobin. Communicating well with our kids improves our bond with them and encourages them to listen to us. Maaaring simulan sa mga simpleng tanong. Halimbawa, pagdating mo ng bahay galing sa trabaho, ask them about the things they learn and go through during their day. And don't forget to share yours as well. Read books and stories to them, tapos tanungin mo sila about dun sa mga binasa natin. Pwede ring mga movies or T V shows. Encourage them to talk so they can tell us what they're feeling and thinking. Si Pierre at six years old, meron na siyang mga ideas na sometimes nahihiya na siyang sabihin sa amin. Parang sisimulan niya tapos di niya itutuloy dahil nahihiya nga siya. But we continue to encourage him na he can be honest to us, no matter what is inside his head. At kahit ano pa man ito, we don't block it immediately and stop him from talking and thinking about it. We ask him more questions kung bakit nga ba niya nasabi ang mga bagay na yon and try as much as possible to explain to him where and what should be our stand as a family on that matter or on that idea or thought.
Bata pa lang sila, dapat open na yung communication nila sa atin. Kung sa murang edad pa lang nila, eh hindi na nila kayang magpakatotoo sa atin, paano pa sa paglaki nila? Kanino natin sila gustong magsabi ng mga pinagdadaanan nila sa buhay? We should allow them to communicate to us and not push them to confide to someone else. We should be the first one to know how our kids are doing. Kasi kahit anumang mangyari, alam nating tayong mga ama, tayong mga magulang, di natin sila bibigyan ng payo na ikasasama nila. Kaya encourage good communication between us and the kids and always keep that communication open. So paano nga ba maging isang mabuting ama? Our children are watching what we do and say all the time. That is why we have a big responsibility to be a good role model for our kids. Simulan natin sa ating mga sarili. Maraming tatay kapag may asawa at anak na ay, at may pamilya na, parang wala nang pakialam sa sarili. Pero dapat we take care of our health. Eat healthy and exercise. Bakit? Unang-una na, we cannot take care of them kung tayo ay matamlay at may sakit. By doing this, we are teaching our kids to be healthy for life. And we want to be there, syempre, hanggang na sa sila naman ang may sarili ng pamilya. Kung maayos ang ating kalusugan, we are going to enjoy yung ating mga grandkids in the future. Di mo pwedeng ituro sa bata ang hindi nakikita sa'yo. Halimbawa, kung ayaw mo silang magbisyo pagdating ng araw, pero sa harap naman nila ay nakikita nilang panay ang sigarilyo at alak at bisyo na sumisira sa kalusugan mo. Di mo rin sila masisisi na pagdating ng araw ay ganyan din ang gawin nila. So mahalin at alagaan ang sarili. Dapat nakikita rin nilang mahal natin at iginagalang natin ang ating mga asawa, ang nanay nila. We should love and care for our wives even if they are not looking. Dapat marunong tayong tumulong sa mga misis natin sa mga gawaing bahay. Alagaan natin sila lalo na kung may masamang nararamdaman at pagod sa trabaho. Give them some massage. Give them some time alone. Show affection. Commend and appreciate her in front of the kids. Give little surprises, gifts, or flowers. Because when moms are happy, the kids are happy. And for sure, tayo mga ama ay magiging happy rin. Dapat rin nakikita nila na may pagmamahal tayo sa ating kapwa-tao. Ganon din sa bayan, sa pagiging good law-abiding citizen. Sa pagmamahal sa kapwa, huwag na muna tayong lumayo. Dapat nakikita nila na kahit may sarili na tayong pamilya ay may pag-aaruga at pagmamahal tayo sa ating mga kapatid at magulang.
You want them to be good to us when we are old? Then maging mabuting example tayo nito. They should see and feel how much we love our parents and how much we care for them. And ganun din sa ating mga biyenan, yung mga lolo at lola nila. Kung wala tayong pakialam sa sarili nating mga magulang, kung hinahayaan lang natin sila sa buhay nila dahil may sarili na nga tayong buhay at pamilya, don't blame your kids na sa pagdating ng panahon kung di nila tayo aalagaan at ganyan din ang gagawin nilang pagtrato sa atin. We should set example. Ganito namin minahal at mahalin at arugain ang aming mga magulang, kaya sana pagdating ng panahon, ganito nyo rin kami mahalin. This is one of my dad's best trait na na-witness ko noong bata pa ako. He loves his family very much at hanggang sa huling araw na nawala na rin yung lola ko, nakita ko yung pagmamahal niya sa nanay niya. And I try as much as possible to do the same for my mom and my wife's mom and dad. So paano nga ba maging isang mabuting ama? Home is to be the primary place where our children learn about faith. At tayo mga ama ang inatasan unang-una para makilala ng ating mga anak ang ating Panginoong Diyos. Ang sabi nga sa Bible, sa Book of Ephesians, Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the training and instruction of the Lord. Tayo mismo ang unang dapat makakitaan ng ating mga anak na mayroon tayong relasyon, pagmamahal, at banal na takot sa ating Diyos. We should teach them how to pray, read the Bible with them, memorize Bible verses with them, and apply those verses in our daily lives. Sa batang kaisipan nila, dapat alam nila kung sino ang source ng lahat ng pagpapala at mabubuting bagay na nangyayari sa ating pamilya at sino rin ang una at maaari nilang takbuhan sa panahon ng ating pangangailangan. So, paano nga ba maging isang mabuting ama? Always be present and be there to spend quality time with our kids. Help them distinguish right from wrong with proper loving discipline. Have an open two-way communication with them. Be a good role model by setting the right example. And be the spiritual leader of our family. Ilan lang yan syempre sa maaari nating gawin upang maging mabuting ama. But there is no comparison and greater example on how to be a good father than our Lord, our God. Our Heavenly Father is better than our earthly father and will far more certainly give us good things and example than any human father would. Kahit gaano pa kabuti ang mga amang nahagisnan natin dito sa lupa, walang makakapantay sa pagmamahal ng ating amang nasa langit.
Kung di man natin naranasan na magkaroon ng mabuting ama and we don't have any example on how a good father should be, sa kanya tayo tumingin at hindi tayo mauubusan ng mga bagay na ipagpapasalamat natin sa pagkakaroon ng dakilang ama na nagmamahal, nag-aaruga at nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan mula doon sa langit. Salamat for joining my podcast. I hope you learned something and I hope you enjoy listening to it. Let me know your thoughts and I hope to see you again on our next episode. So this is Paano Nga Ba with peejay Antiporda, signing off and saying Happy Father's Day po muli and God bless us all.